O mga knayab, eto ulit kami sa South Elgin, magpi-fishing. Mataas ang tubig ngayon ah. Oo, mataas ang tubig. Ayan o. Ayan ang tubig, ang taas. So, hindi namin alam ang kapalaran namin ngayon, pero susubukan pa rin namin. Uh, wala namang imposible kapag matyaga ka.
So, good naman siya, no?
Uh, tignan namin, mami, tignan namin. Manghuhuli lang muna ng pain yung kapatid ko. Pakita ko sa inyo, manghuli siya ng minnows.
Good morning mga knayab!
Ayan, sige, ganyan. Pasigaw.
Uhuli tayo ng Minnows.
Minnows, yung matalinong isda. Minnows.
Oo.
Alam nila lahat eh. Minnows. Sana may mahuli. Yun. Mataas ang tubig, ano? Sana may, ayun, meron. Nakakawala yung isa, sayang.
Daming nakawala.
<laughs> Dahil nakakawala. Ayun, may nahuli. So, ayan. May pamain na kami. At least, eh, hindi na kami... At least, sa pamain man lang, hindi zero. Sa ilalim ng tulay eh. Yan o. Ito tulay ito eh. Pero hindi kami dito magpi-fishing daw sa ibang lugar. Ayan ang dam nila rito. Ayan. Ayan. Maganda rin dyan sa dam na yan mag-fishing. So, ayan na.
Nakakalusot sila eh.
Ano ba yan?
Pinipilit lumusot.
Ano ba yan, Super J? Mga dilis.
Oo nga eh.
Ano isda yan?
Ah, uh, uy, ano to ah?
Iba yan ah.
Ibang klaseng isda to. Ano isda to?
Ito mo nga.
Mahaba ng maliit eh.
Ang haba, no?
Ano kayang isda to?
Ibang klase na eh. Oh. Oo nga, oh, iba.
Tulis ng nguso.
Oo.
Eh, teka, baka hindi ito pwedeng pampain ah.
Ala ka, binibidyo ko. Baka bawal yan. Mahuli pa tayo.
Oo nga eh.
Eh, hindi ko na muna ibibidyo. Diyan muna kayo mga knayab.
Huwag na muna.
<laughs> Maliit lang pala ang bilog niyan, ano? Oh, ang dami. Wow. Walang yan.
Kaya isda naman to. Ganun pa rin?
Ay, hindi. Ano na yan? Mga minnows na.
Ah, minnows na.
Dami. Antindi to lah. Yan yung matatalinong isda. Kasi madaling hulihin. <laughs> Oh, ayan ito, oh.
Eto, ganun din oh.
Ito yung haba. Ano sinasama, oh. Oh.
Palagay ko minnows din siya, kaya lang iba eh.
Iba, wag. Wag natin ano, baka hindi natin kilala. Balik natin sa tubig. Ito, babalik natin sa tubig to. Yan, balik natin to. Baka delikado. Ibang isda, eh, oh.
Hmm, diba? Oh. Ito pa isa. Ang dami, no?
Malalaki lang tong iba, oh.
Okay yan.
Okay yan?
Oo.
Ma, ma ano? Mga to, shiners to mga to.
Yun. Mukhang marami uli ah. Ay, wala. <laughs> Yan, uulitan niya dito. Dito marami. Dito siya marami nahuli. Yun. Hop, <laughs> nag-alisan na. <laughs> Nag-alisan na, binulabog na natin eh. <laughs> Tsamba lang pala yung kanina. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun. Kala namin marami pa eh. Wala na pala. Ayun, meron, marami. Dadali ulit, dadali. Lagay sa lalagyan. Ayos. Ay, isa pa.
Pakita mo kung gaano karami yung nahuli mo.
Ano, isa pang ba to?
Hindi, hindi tama na. Dami na yan.
Ah, marami na ba yan? Ay, oo, marami na nga. So, dito na tayo mga aknayab sa ating uh, fishing spot. Mag-umpisa na tayo mag-fishing. So mga aknayab, subukan natin manghuli ng catfish. Ito yung bait natin, catfish bait. Ito yan eh. Binili ko from Walmart. Ayan.
Yung nahuli ko kasi wala eh.
Crawfish and chicken blood.
Eh, dahil bluegill to.
Sobrang baho.
Mga tag.
Talagang <laughs> ma-attract ang catfish dito.
Bluegill to.
Subukan natin mag-itcha. Bass? Bass, oh. Malaban ah. Ganda ng kulay ah. <laughs> Dark na dark.
Nilunod na eh.
Ha?
Oh yeah, I can get it.
You can get it.
Yeah, I can get the hook out.
O, kinakailangan tanggalin mo. Tama yung bass sa ano, no, sa river. Talagang itim ano.
Oo.
Tamang kulay oh. Ang ganda ng kulay oh. Ang ganda ng kulay. First catch of the day. <laughs> First catch ni Super J. Yan, catch and release.
Yun. Ayos.
Bye!
Nakahuli na isa. Oh, ano masasabi mo?
Nice!
<laughs> Nablangko na naman. Bale ka ta. Ano pain mo dyan? Minnows? Dali, nandiyan pala yung linya ko.
Okay, dito na ako. Oh?
Ay, alisin ko yun sa akin. Batsuli.
Ikaw na naman yata yung kanina eh. Smallmouth! Yeah, there's a lot. Na-miss ng mga mama. Another one!
Ah, balikat. Pangalawa na. Ayos ah. Effective yung pain niya na nahuli. Ang galing. Ba talaga si Super J?
Cold! <laughs> Cold!
<laughs> But it's worth it. <laughs> Sumabit na, manoko sa'yo.
Sarap niyan.
Oo, masarap yan. Pagkano mag-wade din tayo. Mataas eh. Bewang, diyan pa lang ang lalim na eh, oh. So mataas ang tubig oh. Kaya kasi mo, oh, ba
Pero doon, mababaw-babaw. Sa gitna.
oo. Ito na yung mga bi. So ayan mga knayab, yung mga bibe. Ayan, kung mapansin ninyo, may anak na. May mga sisiw na sila. Ayan oh. Ayan oh, may mga may mga inakay na sila. Manghuhuli aknayab si Utol ng bluegill. Titingnan namin kung makahuli siya at uh, ipapain namin sa catfish. Susubukan namin. Kasi yung binili namin uh, catfish bait na pagkabaho-baho, eh, wa effect.
Wipe.
Ang baho lang talaga. Sobra. Pati tuloy yung lalagyan ko na timba, eh, amoy ang baho na.
Wala, wala yan. Tingnan siya, wala.
Pambira ka naman, may lambat ka, lambatin mo na lang kaya. Di ba? Andiyan lang sa tabi, oh.
Magagalit yun, no?
<laughs> Sabi mo, eh, kailangan ko ng pain. Sorry ah. Isa lang. Oh. Di lambatin mo.
Kaya mo na, kumakagat eh.
Wala na kanina pa na yung kagat sa kanya, pero nga hindi na rin eh.
Tumigil na.
Tumigil na eh. Busog na. Dami kasing insekto eh. Andali, bantayan ko lang itong pamansin ko. Baka mamaya eh,
Oo, may mayroon na mamaya yan.
baka mamaya may kumakagat na. Pero mukhang wala pa rin eh. Ayan, nakahuli rin siya. Nakahuli na yung nagwe-wade. Yun, nakadali siya ng isa.
Hindi ko ma-steady yung kamay ko. Matindi. Ayun. May kumagat din sa kanya.
Wala yun ah.
Hindi, bas.
Ito, wala.
Bas. Natanggal nga sa taga eh.
Nilaga na lang para hindi sayang. <laughs>
Gagawa si Utol ng pain para sa karpa.
Baka mawala pa yung sabaw.
Kaya lang ang ginagawa, nilagang mais. <laughs> Mas masarap yata pag inihaw, mas maamoy.
Hindi, ito. Maganda to.
Oo. Parang ayaw mong manghuli ah. <laughs> Yan, titignan natin na effective ang, ang epekto nito kung talagang may kinabukasan kami rito.
Oo. Oo. Handa mo na yung pamansin mo.
Yan, yan ang paggawa. Kaya lang dapat meron tayong parang parang screen para ano,
Ito, oatmeal. Oo, eh, wala eh. Kaya mag-improvise tayo.
yung para kumapit yan. Hindi ko nadala yung ano eh. May mga ginawa ako noon eh.
Mm,
Susunod yun ang gagawin ko. At tapos yan, imimix mo na yung sabaw. Tapos i ano mo.
Oo, tapos ito i-hook natin dito yung ano.
Oo.
Ah, ah,
Siguro mas maganda kung may Elmer's glue para mas makapit. <laughs> O ayan, hayaan ko lang si Utol gumawa niyan. Ayusin ko na yung pamansin ko. Eh, mga knayab, na medyo matumal. <laughs> Ngayon naman, maghuhuli kami na susubukan na manghuli ng karpa pero wala pang kumakagat eh. Ah, kasi naman itong kapatid ko, andun na lang mais yung nilaga. Eh, kakagatin kaya ng karpa yung nilaga mais. Kasi nanghihinayang daw siyang buksan yung lata, sayang daw. So, yung tirang mais na nilaga andun nila. So ayan, nag-set up lang kami ng pang karpa. Ayan na, nag-umpisa na sila magkagulo. Pinag-aagawan nila yung isang dalaga.
sabi mo kung alin yung may kulay yung ano.
Hmm. Ayun na, gagalit yung babae. Oh. Ayaw niya lumalapit sa anak niya yung ano eh. Binulabog yung mga bluegill. Pinapalaman ng pa niya ng oatmeal yung ano eh. Yung kanyang yung kanyang catfish, uh, carp bait. Yun. Kita niyo bumato yun? Simple simple.
Parang nagdilig ng oatmeal sa tubig. Pakita ko sa iyo yung dami, yung mga bibi. Ayun, ang dami. Ayun, nakita niyo, dami, si, dami na kayo. Ayun, dami niya sisi, oh. Ayun, oh. Grabe. Ayun na, ayun na yung tatay. Alis na tayo. Baka magalit. Ito, mga knayap. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Ayan, nandito ako sa lilim. At uh, hindi ko kayang init, mainit na. Tanghalin tapat na eh. So, nagtsatsaga pa kami ng konti. Subukan pa namin makahuli ng isang catfish para at least eh, dalawa naman na maiuwi. Okay, abang-abangan nyo lang. Ito, nakahuli ulit si Super J.
Teka, alisin ko yung ano.
Lalandi, lalandi. Aalisin muna yung <laughs> trapal sa ulo. <laughs> Para mas maganda. Para mas maganda sa video. O ayan, sigurado na naka-on tayo.
On, ay, ito.
O kasi yung catfish kanina, naka-off ang video eh.
Palagay ko, ano to?
Catfish ulit.
Hindi.
Walleye. Bass.
Bas.
Maski ano pa siya, isda rin dyan. Problema lang, catch and release.
Ah, catfish.
Catfish ulit.
Oo.
Umiinit na kasi yung panahon eh.
Hindi ba?
Hindi! Ano?
Bas.
Bass ba? Oo, bass. Wow, laki. Ang swerte ni Utol ah.
Oo nga eh.
Talagang sa kanya nandun lahat ng isda ngayon.
Laki oh.
Kaya naman plies? Hindi, nasa labas na.
Ah, oo.
Kunin ko, sandali, kunin ko yung plies. Ito. Ito, palibasa, hindi ako nakakahuli kaya assistant ang labas ko. O, ayan po ang, ang plies, sir. Ayan po ang plies.
Thank you.
<laughs> Ang laki niya na. <clears throat> O, ano masasabi mo, Super J?
Swerte lang talaga ngayon. Salamat.
Parang, parang, parang pinatatamaan ako ah. Parang kinakantyawan ako ah. <laughs> Parang kinakantyawan ako ni Utol ah.
Uy.
Ang ganda. Laki. Okay. Susunod naman yung akin. <laughs> May huli pala.
Ha?
May huli itong isa.
Ano?
Bass.
Lumot?
Bass.
Ay, hindi ba?
<laughs> Release. Patay na. <laughs> Ayun, buhay pa. Okay, good. Ito, may kumagat sa pain ni Utol. Ito, kanyang pamansing to eh. Malaki. Oh, lakas mga ko.
Ang lakas umatak. Oh? Ay, ito yung baluktot ng rod, oh. Ito, ayo. Ba nangyari rito?
Yaman na.
Pumagitna sa dalawang linya ko. <laughs>
Good.
Ah, catfish.
Catfish.
Yeah, catfish.
Good. Ang laki.
Laki nito ah.
Catfish ba? Oo nga.
Catfish. Oh.
Dandan. Baka makawala pa.
Yan na nga eh. Dali. Eh, ilaland natin siya ng maayos.
Wow, that's big. Yung flies mo?
Andito, andito sa akin. Mm-hmm.
Akin na hawakan ko.
Yeah. Laking catfish nito, iyo. Okay, lagay ko lang sa lalagyan, mga knayap, at uh,
Saan lalagyan mo?
oh, ikaw na magsalita kasi ikaw naman na nakahuli, ako wala eh.
Hello!
Assistant mo lang ako eh. Oh, ano?
Uh, tapos na ang ating fishing event today. Uh, ang nanalo eh yung Minnows na bait.
Siyempre. Yung win, yung winner.
Oo, ang winner. Maraming kumakagat.
At saka sinong nakahuli?
Uh, dalawa kami. Oo.
Humble ano. Hindi, siya lang lahat yun.
Oh.
Isa lang nahuli ko. Hindi ko pa alam na kumagat.
<laughs>
So ayan ang palabas namin yon, ang aming uh, fishing adventure ng magkapatid. So si Super J uli dito sa South L G.
Huwag kalilimutan na pindutin yung notification bell para may bago kayong update palagi.
Uh, at yung paki-subscribe na rin yung channel. At uh, thank you very much for watching and have a good day everybody. God bless.
God bless.